Good morning, guys! Ako po muna ngayon ang magbubukas ng tindahan kasi tulog pa po si Stephen tapos si Theodore. Napasarap ang tulog nila kasi maulan din kaninang madaling araw. Kaya ayan, mga 6 a.m. pa po yan. May binibenta din po akong bugas. Bigas. Bigas for sale. Load. And ayan. Papasukin natin yan mamaya. Good morning, guys. Kakagising ko lang. At yung mga tao dito is mga tulog pa. Si Boss Stephen, si Theodore, tulog pa. Kaya, nagbukas muna ako ng tindahan. Tapos, since wala pang bumibili, diretso tayo sa... Ay. Good morning! So, ayan, kagigising lang ni Step Theodore. <laughs> Ang ingay ko siguro nag-vlog. Kasi nagising kagad si Theodore. Ayan, oh. Yay! Natutulog pa! <laughs> Say hi! <laughs> Nakapikit pa yung mata ni Theo. Ayan, oh. <laughs> So, ayan po. Magpa-vlog kami ngayon. At syempre, yung morning routine natin, papakita natin. Maya-maya, nagbukas ako ng tindahan pero hindi pa ako pumasok. Mamaya ako papasok pag may bumili. Kasi kahit nasa likod kami ng bahay, nakikita ko naman dito at naririnig kung may bumibili sa tindahan. Kaya, mag-ano muna ako, konting linis dito sa kusina namin. Siyempre, buksan natin yung bintana para marinig natin yung tao pag may bumibili. Kasi kita naman dito yung sa bintana pag may tao. Ayan. Si Theodore. You want to eat na?
No.
You want to eat?
No.
Oh, what do you want? What do you want? Meron, one time, nag-live ako, nagulat ako kasi yung nanay namin is tumawag. Tapos, may kwinento siya sa akin na may nag-comment daw sa aming live. On is about kay Theodore. Sinabihan si Theodore na bastos daw na bata si Theodore. Sabi, na high blood yung nanay namin. Kaya sabi ko, sa susunod, pag may mag-comment ng ganun, sasagutin ko na. Kasi syempre, sabi nga ng nanay namin, bakit daw pinagsasabihan si Theo ng ganun na hindi naman nila alam. Like, wala namang ginawang masama si Theodore, tapos sasabihin daw na bastos.
Nung live namin, panoorin niyo kung may bastos mang ginawa si Theodore doon. Kaya na high blood tuloy yung nanay ni Theodore. <laughs> Say hi! Say hi! Ayan oh, bagong gising. Oh, you put it here. There, there. <laughs> Bango. Super bango pa rin kahit bagong gising. Hugasin pa. Sabi niya, dodo daw siya. Kaya, pagkatapos ko maghilamos, nag-init na ako ng tubig para sa gatas niya. Kasi, may mainom siya. Inumin namin to na tubig. Kaya, mainit muna yung nilagay ko. Tapos, tsaka na yung nagkalat yung gatas. You want milk?
No.
You. Ayan. Hanggang 120 ml yung kaya niyang ubusin pag umaga. Duda! Oh. Hold, hold, hold. You lay down. Malapit na maubos ni Theodore yung gatas niya. Ayan. Parang prinsipe. Nakahiga. Katabi pa niya yung, ano, teddy bear. Tapos si Tipen tulog pa kasi anong oras na siyang natulog kagabi. Kasi nandito sila Kuya Pix kagabi. Naghatid ng moron. Kaya ginabing matulog din si Tipen. Hi, Tio. Say hi.
Papa.
Papa. Say wake up. Tell Papa Tipen wake up. Dodo. <laughs> Did magdet Dodo Papa? Ha? Dodo. <laughs> Guys, so ayan, natapos na yung gawain bahay ko doon sa bahay, sa likod. Kaya dito naman tayo sa tindahan. Maglinis ako muna, magwalis muna ako kasi yung kailangan walisan para Ayan, magtutour ako kung yung mga laman ng sa tindahan namin. Dito, part na to is, ano, mga chichirya, tas may mga dilata. Tapos, ayan, mga soft drinks. Yan lang yung tag-isa-isang balot lang yung soft drinks namin. Kasi, syempre, hindi namin kaya mag-stock ng marami. Tapos, meron kami ditong itlog. Isang tray lang din. Means, nung una, dalawang tray pag may extra kaming pera. Tapos, dito yung mga panggamit, napkin. Tapos, hindi kasi pwedeng ihalo-halo mo sa paglalagay. Idikit-dikit sa pagkain, tapos sa sabon. Kaya yung sabon dito nakalagay. Tapos dito naman is yung mantika. Tapos, ito, malaking tulong din ito kasi yung mga candy, hindi nagkakalat. Ayan. Tapos, dito naman, ayan, mga konting pwedeng abubot dyan. Para sabihin na madami yung laman ng tindahan. <laughs> Ayan. Tapos, syempre, merong nagde-deliver din sa amin dito na. Ang sakit sa kamay. Meron, sakit sa kamay maghawak ng cellphone. So, wait lang. Ayusin natin yung cellphone. So, ayan. Ito, mga tinapay. Minsan lang ako magkaroon nito pag merong nagde-deliver. Hindi madamihan yung inaano ko kasi hindi naman ito masyadong hinahanap pag may bibili. Tapos, dito, sa loob nito is yung mga biskwit na pwedeng mapasok, mga noodles, kanto, nandito yung ano. Kasi, malaking tulong din ito kasi nga, lalo na nung umuwi kami ng Tacloban, hindi siya nasira. Like, yung, maano ba na ang, Ilaga ng pati yung mga candy, hindi nilanggam, yung mga biskwit, hindi nagkabutas-butas ng
Bunot, please.
Anong Tagalog hit? Yatot?
Langgam?
Yatot.
Ah, yatot?
Ilaga.
Ah, ilaga. Daga?
Daga. Ng daga. Ayan, <laughs> nagtanong na ako kay Nikki. Kalimutan ko yung Tagalog ng sa ilaga. Daga pala. Hindi siya nasira, hindi siya na ano ng daga. Tapos, syempre, may mga bata, may mga kapitbahay kami, ano. May mga kapitbahay kami na may mga bata. Meron kami dito diaper. Ayan. Ito. Malaki. Minsan, pag nauubusan si Theodore, dito kami kumukuha. Pero, parang binabayaran namin. Kasi para alam namin yung puhunan namin is rolling pa rin, di ba? Tapos, ano? Bunot ka? Alisod. Nandito si Nikki, bubunot daw siya.
Nagilak gawas.
Ha? Dire, sod. Sod. Meron din kami ditong pwedeng paglaruan ng mga bata. Yan yung bunot-bunot. Pero, so ayan, meron din kami ditong binebenta na bigas. Alam niyo po ba na napakamahal ng bigas, Diyos ko Lord. Nasa, kita, 200. 200 ano, 200 na lang para mag 3,000 yung isang sakong bigas. Pero, depende pa din yun sa klase. Pero ito, yung pinakamura doon sa binibilhan namin. Nasa 2,700 yung isang sako. Tas, ayan, Diyos ko Lord, paubos na naman yung bigas namin. Paubos na naman. So, kailangan na naman mga next week. Ano, kuhaan na labi, mga next week. Pag mauubos na siguro yan, kailangan na naman namin bumili. Problema na naman yan yung pang, ano, yung pang dagdag. Kasi syempre yung iba, Nasa listahan.
Tris.
Yung ibang, kuha na lang. Bubunot si Nikki. Ano, magamit <laughs> yan. Marami yung laman ng tindahan namin. At least, nakakakuha kami dito ng pang-araw-araw, lalo na ngayon na wala nang trabaho si Tipen. Pero, sumasideline siya sa pamamasada, pag may sumasakay. Lalo na yung mga estudyante, sila Nikki, yung mga pasahero niya. Kaya, yun. Nakaka-survive kami ngayon sa pang-araw-araw. Kaya, buti na lang, may tindahan na din talaga kami kasi, syempre, yung parang Kinukuha namin pang araw-araw, dito namin kinukuha. Tapos, nagkakapag-save kami kahit konti ng mga coins. Kasi, syempre, para in case emergency, meron kaming nakatabi na pera. Kaya, ayan, may customer ako dito, nasa loob ng tindahan, <laughs> si Nikki. Ayusin mo yung buhok mo. <laughs> Ayan. Magkasing laki na lang kami ngayon. Ay, mas malaki pa nga si Nikki kaysa sa akin.
<laughs>
Atras ka, atras ka. Ayan, tingnan niyo po. Mas malaki pa si Nikki kaysa sa akin. Ayan, oh. Matangkad, matangkad siya ng konti. Pero hindi na yan tatangkad.
<laughs> Lo, grabe ah.
<laughs> Sabi niya, grabe ka na. Hindi, basta magkasing tangkad na lang kami ngayon ni Nikki. Kaibahan lang, mas mataba siya kaysa sa akin. Tingnan niyo naman.
Mukha guys, no?
Mukha pa lang ni Nikki, mas ang taba na. <laughs> Katawan pa kaya, tingnan niyo yung katawan.
Grabe
So, ayun, yun lang po yung aming vlog sa ngayon. Sana may <laughs> kasunod na to. Kaming dalawa ni Theodore. Si Theodore nasa sala nila, Kuya Titing, nanonood sila ng TV, sila ni Inteng. Mag-hi ka na sa kanila, Nikki.
Hi guys, good morning.
<laughs> Good morning po. So, yan, gandun lang po muna yung aming vlog. Baka mamaya makapag-vlog ulit kami ni Boss Stephen. Kasama na si Theodore. Maligo kami. Kuyog mo? Ligo tag dagat unya.
Sige.
Sige.
Kay dugay na ko dagat.
Maliligo kami ng Dagat mamaya. So, pero magva-vlog din kami doon.
Diba?
Doon, tapos magmukbang tayo doon, no? Last two, ayan. Bumubunot si Nikki.
<laughs> Magmumukbang pala tayo.
Okay. Ah, ang daming tingnan ng laman <laughs> ng tindahan. Pero syempre, ano naman, malaking tulong din naman to sa amin. So, thank you po sa inyong lahat na patuloy na nanonood po sa vlog ni Tipen. At sa ano, hindi kayo nagsasawa sa mga mukha namin. <laughs>